Happy Sunday. Kamusta, kamusta naman ang linggo?
Happy Sunday, bro.
Nakapagsimba ka na ba tonight? Or actually today?
Oh, hindi nga. Napasarap tulog ko man kasi ano eh, daylight saving times, di ba?
Yeah. Oh, daylight saving time. Oo nga, umatras.
Oo.
Tamang shot naman.
Ipaliwanag mo muna kung ano yung, ay, yeah.
Ah, sa mga hindi po nakakaalam, ang daylight savings time, eh hindi po uso sa Pinas, kaya wag nyo nang alamin. <laughs> Hindi nyo na kailangang malaman yan.
<laughs> Gago. <laughs>
Ah, at saka ako medyo napasarap din ng tulog ko kasi nga nag-shot kami kagabi.
Yeah. Oo.
Tamang shot lang. Pero alam mo naman, um, meron akong nalaman. Tawag sa sa post nila sa Facebook, Jeepney Sabaw <laughs> Stories.
Jeepney Sabaw Stories.
Oo, kaya naalala ko tuloy yun nung, um, nung, nung nasa Pilipinas pa na nagji-jeep.
Ano ba yan?
Naalala ko na nakaka-relate ako dun sa mga post.
Oo, okay, okay.
Etong Jeepney Sabaw Stories na to, alam mo yung mga katatawanan ng mga mga Pilipino, sumasakay sila ng jeep.
Oo, yeah.
Eto, sasample lang ita. Oh, real life siya.
Ano yun, parang real life convo?
Tapos ano, um, ano to, uh, itong mga post na to, eh yung parang ano kasi to eh, ewan ko kung alam mo yung page na Filipino Tweets That Matter, na ano siya, page sa Facebook.
Okay, okay.
Tapos pa, for some reason, nagtrending siya.
Oo, okay.
Tapos meron silang, um, nagpo-post sila doon o ano yung mga nakakatawang experiences nyo sa jeep.
Okay, yeah, yeah.
So may isang nagpost, sabi niya, Pota, sobrang stress ko nung araw na yun. Nasa harap ako ng jeep passenger seat. Biglang bumili si Manong ng bottled water sa naglalako at nilagay sa harap ko. Sa sobrang lalim ng iniisip ko, bigla akong ininom niya yung biniling tubig ni Manong. <laughs> Nashook si Manong. <laughs>
<laughs> Totoo yan, totoo yan.
Totoo to, bro.
<laughs>
Imagine mo ha, ininom mo yung tubig ni Manong sa sobrang stress mo. Meron pang isa. Yung pagsakay ko ng jeep, bigla agad umandar. Hindi ako nakahawak, so bigla akong gumewang at napahawak sa bibig ng babae. <laughs> Yung dalawang daliri ko napasok sa bibig niya sa halip na sabi, <laughs> pumasok yung dalawang daliri niya.
Okay. Yeah. What the f- Dalawang daliri pumasok sa... <laughs> Gagi.
Sabi niya, yung dalawang daliri ko napasok sa bibig niya sa halip na sorry masabi ko, yak pa unang reaction ko.
Ano yung pa- parang ano yan, yung mga <laughs> real life experience na mga...
<laughs> Real life experiences. Kaya sabi ko, tayo natawan-tawa ako kasi, isipin mo bro, sumakay ka, umandar si Manong, hindi ka naka-ready.
Uh, hmm. Oh.
Nasuksok yung daliri mo sa bibig ng pasahero. <laughs> Imbis na mag-apologize ka, ang sabi mo, yak. <laughs>
<laughs> Gagi.
Na-imagine mo ba yun? <laughs> Hindi ko ma-imagine bro. Kasi kung ako, ako yun, I think una akong gagawin din doon, ano eh, ipapahid ko muna sa, ipapahid ko muna yung kamay.
Uy, gago. <laughs> Akala ko ipapahid mo sa something eh.
Ay, papa, <laughs> hindi na, hindi ko na may papahid yung kamay ko sa kanya, pero ipapahid ko muna yung kamay ko bago ako mag-sorry.
<laughs> Uh, oh, yeah, yeah, yeah. <laughs>
<laughs> Ikaw ba, anong gagawin mo kung halimbawang nashoot yung daliri mo dun sa sa bibig nung mata, nung
Kadiri yun man. <laughs> Siguro yak. Hindi kasi sa ano eh, nagdaan na pandemic, hindi mo na alam eh, di ba?
<laughs> I think hindi ko lang eto, actually hindi ko alam kung nung nangyari to, pandemic na kasi ang ina-anticipate ko siguro baka naman kasi ina, ang iniisip ko baka majority nung nangyari to hindi pa COVID, so it's mostly likely kasi kung COVID siguro baka nakamask na, kaya ganun.
Na parang na ah, parang, mat, parang matagal na yan. Ayun no. Ayun no. Napanood nga yung ano eh, yung sa news, yung kawawa na yung mga jeepney driver ano. Kasi parang wala na masyado nagje-jeep din eh.
Oo.
Hindi kasi bro, imaginein mo, um, I think isa sa mga dahilan kung bakit I guess hindi na rin nagkakaroon ng masyadong nag, kasi di ba nung nag-pandemic, marami nagsara, tapos merong times na yung ibang kayang mag-work work from home, work from home.
Hmm. Hmm. Yeah. Tsaka uso na din yung Uber kasi. Yeah, Uber ba?
Uber, ang dami na rin eh. Uber, tapos uh, Grab ride, Grab, mga ganun.
Di ko alam. Grab, ay ayun yata yun, di ko alam, ah.
Tapos meron din yung iba kasi di ba sum- nagmamahal ang gas, nagmamahal ang pamasahe, yung iba nagpa-find na ng ways pa na, para sumakay, ay like mag-transport.
Oo.
Let's say may iba nga naka-electric scooter, electric bike.
Yeah. Ay 'no, sob sobrang mahal ng gas sa'tin ano?
Yeah, or yung iba naman, alam ko nauso na rin yung parang may nakamotor, parang makikiride ka dun sa angkas, angkas.
Oo, yung parang angkas ba yun? Yeah, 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 alam ko yun.
Oo, yeah, yeah, yeah. Kaya gano'n. So, meron ka bang experience na nagji-jeep ka sa Pinas na katulad na itong binasa ko sa'yo?
Siguro isang beses lang, pero kagaguhan lang man.
Yeah.
Pero hindi hindi ako proud dito pero
Pero kasi, like, pero nung time kasi na to, uh, mga ilang taong ka nito?
siguro mga fifteen yata ako nun.
Bata pa. Kasi ilang taong ka ba nung nagpunta ka dito? May ilang taong ka na? Mga sixteen, seventeen?
Oo, sixteen, seventeen siguro ba siguro fourth year high school nun.
Yeah, so, oo. Uh,
May pinuntahan kami ng mga kaklase ko, eh, tapos parang ano, wala kaming pamasahe bro. Alam mo yung alam mo yung one two three?
oh, ta- <laughs> Oo, kasi uso sa, uso din yung one two three sa <laughs> Manong, kung naalala niyo pa po si Kurt.
<laughs> Sorry manong kung nanonood ka man. <laughs> Kung naalala niyo pa. Nakakatawa bro, kinakabahan ako kasi never ko pa nagawa yun bro.
Di mo na subukang mag ano. Oh, yeah, yeah, yeah.
Eh, di eh, di nung ano ano, anong nangyari, sabi nung kaklase ko, basta 'pag ano, pagkapara, bilang ng one, two, three, takbo na.
What? Takbo. Yeah.
Anong nangyari?
Oh.
Pagkabilang ng one, two, three naiwan ako.
<laughs> So, sa ano yun?
<laughs> Ga
Like nakaangkas kayo sa labas o nasa loob kayo ng jeep?
Hindi, nakaupo kami sa dulo bro. Parang na plana planado na, eh.
O ngayon, nung
Ngayon parang nahihiya na ako, magwa-one, two, three pa ba ako?
and then nung nag one two three sila, di syempre nakatakbo.
Ah, tas sabi ko tas sabi ko, patay mali siya. Grabe yung mga taong yun manong ano, hindi ko nga makilala yun, eh.
<laughs>
Sabi ko, "Dito po." Biglang takbo. <laughs> Gagi.
Late reaction.
Hindi kasi hindi kasi first time ko, eh, kaya hindi ako napat napatakbo parang nahihiya pa ako.
Yeah, yeah, yeah. Kasi syempre, hindi ka sanay, di ba?
Hindi ako sanay, eh, parang ano, eh.
Yeah. Totoo naman. Ma, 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 ay, shoutout kay Manong.
<chuckles> Shoutout kay manong. <laughs> Yeah. Ikaw ba, wala?
Um, uh, hindi kasi, alala ko pinaka, well kasi ang pinaka naalala ko lang, wala naman ako masyadong ginawang <laughs> naalalang kalokohan naman sa, sa jeep. Kasi takot ako mag-jeep before eh.
Oo.
As in, ang ginawa ni Mama one time, pinarusahan niya ako kasi alam ko paano mag-jeep, alam ko anong sasakyan, marunong ako, alam ko saan bababa.
Yeah, yeah. Oo.
Sadyang takot lang ako sa mga hold-upper. Kasi baka ma-hold up ako.
Oh, wala, oo, madami.
So sobrang galit ni Mama noon one time, magpinagbayad niya ako ng Meralco.
Hmm.
Magbayad ka ng Meralco, pumunta ka sa ano, dun kung saan yung bayaran para mag...
Oo, yeah. Oh.
Sabi ko sa'yo, siguro ano na ako noon, mga kundi fourteen, fifteen anyos, naiyak pa ako kasi ayoko talaga mag-jeep.
<laughs> Oo.
<laughs> Ay kung ayoko, ayoko, ayoko ma mag-jeep. Sabi ko gano'n. Sabi niya, eh wala naman ako magawa. Di, alam ko naman, nagpunta ako, nagbayad ako.
Hmm.
Pero,
Hindi kasi grabe din sa sa atin man, eh, parang nagse-cellphone ka lang biglang may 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 hahablot sa sa phone mo, eh.
yeah. Yun na nga. Meron pa nun, sa sobrang, kasi yung mga, may mga kaklase ako no second year high school na sanay sila, like mag-jeep lahat, kan sila pumunta.
Yeah, yeah.
May isa akong kaklase nun, nagsi-cellphone siya, bumili yata siya sa seven eleven, paglabas niya, alam mo yung mga, hindi ko alam kung matatawag mong budol ba yun o yung mga tipo ng magnanakaw na mamanipulahin yung isip mo.
Ah, yung parang nag-hypnotize ano?
Yeah, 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 yun.
Yeah.
Yung nahi-hypnotize.
Yeah.
So, yung isa kong kaklase bro, na-hypnotize siya. So, ang nangyari, parang dalawa daw yun eh. Yung isa, parang paglapit sa kanya, parang ang pangalan niya, nakalimutan ko anong pangalan niya, sabihin natin pangalan niya, Paul. Sabi niya, Paul, kamusta ka na?
Oh.
So pagharap niyang ganun, hindi naman niya kilala from like from the get-go kasi nga, sino ba to?
Oo. Mm.
Sabi niya, tas biglang pumasok yung isa sa likod. Oh, Paul, oo nga, kamusta ka na? Tagal na tayo hindi nagkikita. Ang ganda niya cellphone mo.
Parang nasalisihan ano?
Parang, parang ganun na agad.
Okey.
So hindi niya alam paano mag-react. Na frozen siya. And then next thing na parang huling memory niya is parang sinabi lang sa kanya, oh, bigay mo na lang sa amin yung phone mo, ganyan, ganyan.
Yeah.
Tapos parang alam mo yung, yun nga, na-hypnotize lang siya na, pero walang, walang force or anything.
Yeah.
Tapos nung nahimasmasan siya, parang na-realize niya, shit, binigay ko pala yung phone ko dun sa ibang tao na hindi ko kilala.
Grabe ano.
Tapos wala na, yun na yun. So, syempre, naririnig ko yung mga ganong kwento.
Oo.
Kaya naman, ako, talagang ah, paranoid ako talaga pagka yung, alam mo, yung mga ganyan na events.
Yeah. Oh, yeah, yeah.
Pero, hindi ko din masabi, pero kasi, um, hindi rin kasi ako nag, nag-college doon. Pero kasi kung magka-college ako doon, syempre magji-jeep ako, di ba?
Oh, yeah.
Wala namang, nung time na yun, hindi pa rin naman uso yung mga Uber, yung Uber, di ba?
Oo, siya. Oo, wala pa, wala pa masyado.
Tsaka hindi naman ako rich kid para mag- mag-taxi or mag-drive kasi
<chuckles> Wala hindi pa yung anong technology nun, hindi pa masyadong oh, yeah.
hindi pa siya katulad nung ngayon, di ba? Kasi nung time na yun, parang ang Facebook talagang ano lang eh, yung parang magpo-post ka lang tsaka magpa-farm bill ka lang nun eh.
Yeah. Ano pa ba yun, yung sa cellphone mo yung ano, eh, may keypads pa, eh, 'di ba?
Ang uso, oo, oh, uso pa nun. Ang actually nung, yeah, hindi ako naka-BlackBerry, si, si Kuya ang naka-BlackBerry, pero dito na sa ano, kasi sa, alam ko talagang nung time na yun, ang pinakasikat pa Nokia pa.
Black meron ka nun, may BlackBerry ka nun, 'di ba? Oo, eh. Oo. Oo, Nokia.
Yeah, Nokia pa nung mga panahong yon. So yun yung in mga N, di ko alam kung mga N seventy, pero kasi nauuso na rin na smartphone nun eh.
Yeah.
Kasi nung time na yun, I think meron ng mga iPhone.
Pero grabe yung Nokia 'no, yung sobrang sikat mo dati parang hindi sila nag-adapt sa technology.
I know. Sa technology. Pero yun nga eh. Actually, na ano rin ako dun bro. Like parang napaisip din.
Mm.
Kasi what are the odds na isa ka sa parang let's say, let's just say, top tala, di ba?
Yeah. Parang nasa top talaga sila, oo.
And then all of a sudden, yeah, at one point, di ba?
Buong buong mundo bro, buong mundo Nokia naka lahat naka-Nokia, 'di ba?
Di ba?
Sino bang kalaban ng Nokia nun, 'di ba?
Nung time na yun, di ba? Kahit nga ata BlackBerry, hindi ata maka, ano, maka-keep up, di ba?
Di ko nga alam, oo. Yeah.
Pero I think, yeah, I guess, uh, nung mga time na yun, di ko actually maalala. Alam ko, alam ko yung phone ata nung kaklase ko nun. Alam mo yung mga Express Music na, oo, oh, yun.
Oo, yung may ano sa gilid. <chuckles> Oo.
Oo, oh, kasi cool na cool nun eh.
Oh, yeah, yeah.
Eh, nung high school, naalala ko, pag nakaganon ka sa amin, parang, oh, oh shit, si ganito, nakaganyan. Like, sobrang big deal, di ba?
Oo, oo.
Eh, I guess ngayon sa atin, pagka ang mga big deal na, pagka may bagong iPhone, naka-iPhone ka, rich kid ka na kagad, di ba?
Yeah, yeah. Di naman, like siyempre kailangan mo din mag-ano, after five years pa nga ako nagpalit ng phone, eh, kasi kung di lang nasira phone ko hindi ako magpapalit man.
<laughs> Eh, sa totoo lang naman, kasi ewan ko ah, sa, sa, sa tingin ko lang, parang I guess yung pag nakakabili ka ng bagong phone na ngayon, parang minsan, di ko alam kung social status symbol na lang din eh.
Yung parang humble ka pero flexer ka, no? Yung parang ay, naangati ka, yung parang pinapat.
Humble na ako. <laughs> Yung mga, teka, teka, tumatawag si mami.
<laughs>
Tumatawag si mami.
Papakita yung ano.
<laughs> Tapos syempre, pag angat mo ng phone mo, ay, naka-iPhone thirteen ka?
Oo.
Here.
Pero every year naglalabas sila eh. Kaya nakakainis din eh. <chuckles>
Yeah, well, I think nandun na lang ako sa point na kasi nung, syempre, nung bata ako, like talagang fanboy ako ng mga gadget.
Yeah. Yeah.
Parang, oh, oh crap, gusto ko like next year, bago na naman.
Yeah.
Parang, but then, I guess, tuma- sa pag, throughout na nag-age ako, parang na-realize ko, oh, yung mga ginagamit ko naman, for the most part ah, sa phone ah, hindi ko kailangan yung bagong features.
Yeah. Mm. Mm.
Kumbaga parang, ewan ko kung narinig mo yung eighty twenty principle na, na yung, so majority nung, halimbawa, bumili ka ng bagong phone, majority nung ginagamit mo sa phone eh, on a day-to-day basis is twenty percent lang.
Hindi. Ano ba yan? Yeah. Oh, Okay, okay.
And yung eighty per, yung twenty percent ng features, pero yung eighty other percent ng features na binili mo, which is yung, yung, yun yung nagpamahal sa phone, hindi mo naman ginagamit.
Hmm. Yeah.
You know what I mean?
Oh, yeah, true. True, yeah.
So for example, let's just say, mara- let's say maraming features, may camera, meron yung crash detection, yung mga ganyan, magandang camera, video, slow-mo, everything.
Mm. Oh, yeah, yeah.
But on a day-to-day basis, ang ginagamit ko lang palagi is messaging. Ginagamit ko lang is social media.
Social media, yeah.
Even magbago yung phone ko, yung habit ko and routine ko sa paggamit ng phone is the same twenty percent, but I don't use the rest of na twenty, ng eighty percent.
Oh.
You know what I mean?